Ito yung finished product ng buri. May sombrero, mayroong bag. 'Di ba? Napakaganda ng pagkakagawa ng ano na yan, ng bag na yan. Dahil lang yan sa dahon ng buri. Ang buri ay napaka-importante sa probinsya ng Sorsogon. Yan yung mga unang pinagkakakitaan ng mga kababaihan. Ito ang talbos ng buri. Ang buri ay isang puno na kung saan ginagawang bag, sombrero. Ang dahon nito, ito ay nabubuhay lamang sa probinsya ng Kabikulan. Ito din ang pangunahing hanap buhay ng mga kababaihan sa lugar ng Sorsogon, lalong-lalo na sa Barangay San Bartolome, Santa Magdalena, Sorsogon. Ang dahon nito ay isa rin sa pinakamatibay na uri ng dahon. Mahirap lang gawin itong kung ano, yung buri katulad nito, yung talbos na ito ay hinihimay-himay isa-isa para lutuin sa kung ano, sa malaking lata. Lalagain po yan para kang nagluluto ng suman. Ganon, ganon siya ka ano, kabusisi. Ayan, kapitbahay namin yung gumagawa niyan. Dahil napakahirap gawin, pero dahil sa matagal na nilang ginagawa, ay nakasanayan na yan na ano, kumbaga baliwala na lang sa kanila yan. Kasi sa araw-araw ba naman, maliit pa ako, ganyan na ang ginagawa nila. Ayan na, uh, ito yung sinasabi ko na lulutuin, kailangan mong isalansan niya na parang suman dyan sa malaking lata. Ayan, ganyan siya. Parang napakasarap kainin. Kung makakain nga lang, kaya lang, puro lang dahon yan. Wala mang lang laman niya na kuan. Tapos lulutuin na yan. Siguro mga isang oras ang pagluluto nito bago siya maging ano, pag nagkulay dilaw na siya, luto na po siya. Yan, hinahango na dahil luto na siya. Nagkulay dilaw na siya. Saka yan isasampay.
Ayan, naisampay na yung ano, yung buri. Yung niluto na buri. Eh, sinasampay ito para kung ano, para pumuti naman siya. Dahil kailangan. Ayan, sa maghapon na nabilad, ayan, pumuti na siya. Ganyan na siya kaputi. Maghapon na bilad siya. Pero inaano pa yan sa, pinapahamugan pa yan sa gabi para lalong pumuti. Bago tanggalin yung ano, yung hamog ng kuan, yung hamog, hinuhugasan. Dahil pagka hindi mo hinugasan yan, mangingitim yan. Masilang gawin ang ano, ang buri na ito. Dahil hindi rin pwede ito paulanan. Habang binibilad mo, kailangan hindi siya maulanan. Dahil pag oras na naulanan siya, naku po, magiging violet yan. Kaya kailangan bantayan sa maghapon na binibilad mo, kailangan eh walang ulan na pumatak dyan para maganda yung resulta ng ano, ng buri, ng dahon. Ito na ang umpisa ng paghihimay-himay. Dahil ano na, tatanggalin na yung pinakabuto niya sa gitna. Parang may buto rin yan, parang walis tingting. Kaya napakahirap din gawin itong ano na to, no, itong buri na ito. Hindi basta-basta. Dahil katulad nito, paghimay-himay na lang yan sa dami niyan, eh, napakahirap din gawin.
Pagkatapos ang ano, kan uyag na ra Joshua. Kung mag-alas diyes.
Ito yung uh, ano, ililikid na yung buri na to, yung buri. Para ganyan ang pagplansya ng buri, para malinis na malinis siya.
Napakabusisi, di ba? Kung ikaw ay wala ka lang namang ginagawa, eh pagtiyagaan mo na yan. Kaya yung mga kababaihan dyan, nagtsatsaga, eh, ganyan ang itsura niya pagka tapos na siya. Depende kung gusto mong lakihan, pwede namang lakihan. Ay, yung iba nilalakihan pa niyan, yan, maliit lang yan. Pero yung iba nilalakihan talaga para isang anuhan lang. Saka yan hihimayin pa. Ito na yung umpisa ng paghihimay ng buri. May sukat kasi yung ano nito, yung paghihimay niya siguro nasa uh, two centimeter, ah, one centimeter ang lapad niya. Dahil yan ang kuha ng ano, ang sukat, pinaka minimum na sukat niya, one centimeter. Kaya sa mga nakakapanood nito, eh siguro pag nakita ka nyo pa lang yung proseso, baka ayaw nyo nang subukan. Pagkatapos mo nahimayan, yan na ang ginagawa na. Kumbaga, ano, pang finished product na yan. Ganyan ang umpisa ng pag ano, mayroong sari-sari, may bag, mayroong sombrero. Depende sa pinagdi-deliveran nyo sa customer kung ano ang gusto nila. Halo-halo, yan ganyan. Bag, sombrero. Oh, napakaganda ng resulta ng ano, ng buri. Napakasimpleng ano, dahon pero napakahalaga. Kung tutusin eh, uh, damo lang yun sa gubat. Pag masipag ka lang dito sa paggawa ng buri na ito, eh hindi ka magugutom. Makukuha mo na yung pang-araw-araw mo na panggastusin. Sa Maynila, maraming nagugutom. Pero dyan sa amin, kapag masipag ka lang maggawa ng sombrero, hindi ka magugutom. Talagang makukuha mo yung makakasurvive pa. Hanggang dito na lang po ang aking video. Maraming salamat po sa mga nanood. Pasensya na po, pause pa rin ako. Uh, sa mga nagustuhan po ang aking video, huwag niyo naman sanang kalimutan mag-subscribe at pakiclick ang bell button para updated po kayo sa aking mga bagong video. Maraming salamat po. Bye-bye!